Everybody's nakabikini, naka-two-piece, mas, maski mga lalaki, topless. But hindi na tawag bold, di ba? Wala nang tawag na ganun. But before, ganun. Hindi ko mapanindigan yung ganun eh. Um, yung, yung in-offer sa akin noon, last offer, third picture ko with Seiko na Sumayaw Ka Salome yung title. Eh, sabi ko kay Nestor, ano na lang, kakanta na lang ulit ako. <laughs>
Pero nag-ano ko noon, nag, ah, medyo may mga sexy scenes ka doon.
Meron akong ano, ang last kong movie with Seiko, yung movie version ng Beautiful Girl.
Gretchen.
Oo, may bed scene kami ni Gretchen nun, may kissing scene.
Gretchen and ano?
Up to now, hindi ko pa napapanood yun. Kasi sabi ng mga barkada ko, mas magandang tingnan kung may hawak kang mic. Parang ang sagwa, hindi sila sanay. Ganun siguro. So ako hanggang ngayon, hindi ko siya pinapanood. May mga scenes na pinanood ako. Kasi ang ganda naman ng ano yun, choreographed yun eh. Ano lang, and then meron akong isang guesting sa Music Museum. I remember this talagang very clearly na sabi, now ladies and gentlemen, the next uh, performer is a singer turned bold actor. Ah, sumama loob ko ron.
Ah, ah.
Oo, na naapektuhan ako noon. So sabi ko, ayoko na, ayoko na mag-artista.
Ay na kumain.
Yan ang problema ng gwapo eh.
Ayoko na. So hindi ako sinuwerte sa pag-aartista. Siguro kung nagtiyaga ako, pwede naman. Pero mas love ko ang singing. At, kasi yun ang comfort zone ko. Actually, yung acting, hindi ako komportable doon. But I loved it. It was a beautiful experience. Yun.
Sa puntong ito ng career niyo, naisip pa ba ninyong mag-retire o ini-enjoy niyo yung ano, pag pagiging pagiging singer?
Second year.
Ito nga, lagi nagsasabi, siguro magre-retire na ako. Sige, wala kang pagkakataong mag-retire kasi magagalit sa yung mga new set of fans mo, di ba? At saka hindi naman titigil ang pagtawag sa'yo sa telepono. So, don't ever think about of, ano, retiring.
Retire.
Kasi ako, for as long as as I have a show and for as long as people want me, want to hear me sing, I will not retire. I will not retire. Siguro when I get sick, then I'll be forced to retire.
In my defense naman, minsan kasi, kakanta ka sa, kunwari, Cebu.
Fly ka, hindi ka, hindi ka matutulog, di ba?
Hindi na kaya.
Madaling araw, dahil ka na sa alas sais, dapat, dahil pa-fly ka na eh. Pagdating mo doon, hindi ka na matutulog eh. Bibihis ka lang, show ka na. Kina-, kinabukasan, hindi ka pa naman nahihimasmasan, pauwi ka na. Imagine mo yung sakit ng katawan, hindi ka maka, hindi ka mukha nung bata ka na nakaka-recover ka in a day.
Agad-agad, no?
Oo, hindi na kamukha nun eh. It will take you a week para ka makarecover ulit. Totoo lang naman to eh. Pero hindi naman, pagdating mo sa Manila, hindi naman ibig sabihin nun, magpapahinga ka eh. May show ka ulit eh. Di hindi ka na makakahinga.
Hmm.
Kinabukasan, may show ka na naman ulit.
Da- dami mo kasing
Mayaman ka, sure.
Pero
show.
May pera ka, sure. Pero yung, yung ang, ang sakit sa health mo, parang hindi na yata nakaka-recover yung katawan. Parang ganun. Doon ako worried eh. Ah, speaking of health, hindi ako ano na abusuhin yung katawan for, for this. Ah, anuhin ko yung ano, eh, eh, siguro kung mayaman na ako, kakanta ka na lang ako parang front. <laughs> Padahan-dahan lang. <laughs> Parang mukha ka ng singer. Pero mayaman ka na, gano'n.
Rey, Rey, ah, doon sa mga kanta mo na halos lahat yung kumita, di ba? Ano yung sa tingin mo na kantang pinakamaswerte sa'yo at nagbigay sa'yo ng malaking yung isang kanta na yun?
Yeah.
Nakapagbigay sa'yo ng isang lupain sa Bulacan o sa
Mindoro.
Yung nagbigay sa akin ng break, yung kantang binigay ko kay Rico Puno, na hindi niya tinanggap.
Ako si Superman.
Ako si Superman. Dahil nag, nag, nag-turn yung buhay ko ng ibang trajectory eh. Imbis na gumagawa lang ako ng kanta sa sementeryo. Imagine mo na profile ako sa harap ng entabladong ganyan. Hindi ka naman handa dyan eh. Wala, nobody's, you know, prepared for that.
Ta- Tapos nakita mo si Rico sa T V, di ba?
Hindi, si Rico naman talaga inspirasyon ko yun eh. Na, kung naalala niyo naman, syempre siya yung nagpauso ng pangit sa Pilipinas, di ba? Hindi, aminin na natin.
Nakita mo sa, nakita mo sa T V, di ba?
Oo, tsaka pag nung nakita ko sa T V, black and white pa yung T V namin noon eh. Sabi ko, kung pwede yung mukha nitong taong to, pwede na rin ako. Sabi ko.
Oo, nasa pelikula mo yun, 'di ba?
Oo, talaga naman.
<laughs>
Totoo lang yun. Ngayon, yung, ah, yung kanta na yun ay, ah, para sa akin na iba yung mundo ko.
Oh, si Superman.
Ngayon, pagdating sa kumita ako, kasi yung mga kanta ko naman kumikita, yung recording company.
Yung hit, super hit din.
Royalty, one centavo.
Nung araw,
Ila, ilang kopya bago ka magkaroon ng one thousand pesos sa one centavo? Okay. Oo, yun lang yun. Ngayon, meron ng YouTube, meron ng mga TikTok at kung ano-ano. Meron ng mga dumarating na perang hindi mo inaasahan.
next.
Inabutan ko yung panahon na ito na hindi na inabutan ni George Canseco, which, uh, na isang magaling na songwriter. And yet, hindi siya maswerte na inabot niya pa yung inabot ko. Okay? Itong, uh, istorya ng mga telenovela ng A B S C B N, nagbayad niya ng malalaki dun sa mga pangako, maging sino ka man, lahat ng ginawa nilang kay Kim Chiu, na yung tayong dalawa, lahat, et cetera. Yun, financially, at saka ngayon ginagamit minsan sa, sa commercial yung kanta ko. Minsan-minsan, malaking ano yun, although kalaha, kakahati ko ang, ang publishing house, kasi talaga naman ganun, hati kayo palagi eh. Kahit sa Amerika ganun. Malaki pa rin. Kung ako ang may-ari nung buo at hindi ko kahati yung, yung A B S C B N, siya lang, siya, siya kasi ngayon ang may hawak nung, nung publishing house ko eh. Kung ako lang yung ano noon, ang may hawak noon, one hundred percent, ang kikitain ko doon, zero. Alam niyo kung bakit? Kasi lalapitan lang ako ng direktor, Rey, pwede bang daan na lang natin sa inuman yan? one hundred percent of zero ako, di ba?
Pakikisama.
Wala akong magagawa. Wala akong leverage. May, kailangan makisama ako eh. Di ba? Pinag-usapan natin, pakisama eh. Pero kung kakausapin ng A B S C B N, merong may leverage na makikipag-negotiate for you eh. Kunwari, isang malaking kumpanya yan. Kunwari lang, San Miguel. Dadaan muna sila corporate to corporate. Meron akong fifty percent of one million. five hundred sa akin.
Ang galing.
Half yun. Kalahati lang ako. Pero minsan, kumikita ako ng mga seven hundred. Ganun. At kung saan-saan mga videoke, mga kung ano-ano mga humihingi ng mga rights, dumadaan sa kanila. Dumarating sa akin, checking one million minsan, Mga passive income na hindi mo naman pinip-, hindi mo hinahanap, hindi mo inaasahan. Lalo na yung FILSCAP, nanditong opisina niya somewhere.
Scout Brothers.
Oo. Ah, kung songwriter ka, mag-member ka ng FILSCAP, ang masasabi ko kasi yung mga koleksyon sa Amerika, yung ginamit yung kanta mo sa Amerika, yung mga ginamit sa YouTube, et cetera, kinokolekt yan ng mga Amerikano, pinadadala yan dito sa Pilipinas sa FILSCAP. Yung FILSCAP naman i-distribute sa aming mga songwriter yung mga pinapadala ng Amerikano. Ganun yung sistema niyan. At ka-, tayo naman dito, mga Pilipino, nangongolekta sa A B S C B N, G M A, at yung mga ginagamit na mga kanta nila, pinadadala naman yung pera doon. Parang ganun yun eh. Kaya, um, para sa songwriter, malaking ano rin, malaking, ah, tulong. Ah, dahil hindi mo naman inaasahan yung perang dumarating. Malaking bagay yun, di ba? Kung pwede mong, ah, magyabang sa mga anak, o eto para sa'yo, eto para sa'yo, gano'n, di ba? Pogi dating mo. <clears throat> Yeah. Gwapo. <laughs> Yun lang mga bagay na ganyan.
Talking about mga anak, kumusta na yung mga